Good morning. Tapos na ako. Nakabihis na, nakaligo na. Alas 10:30 ng umaga. Ang pasok ko ay alas 12. Nag-prepare na ako ng pagkain ko. Doon ako sa trabaho mag-lunch kasi pwede naman eh. So, para may kasama ako doon. May isang Pinoy na kasama ko. Kasabay ko siyang mag-lunch. Kasi mas maganda may kasama kumain eh. Di ba? Dito ako lang mag-isa. Oh. Ako, pambihira. Walang kasama. Misis, nasa trabaho na. So, ito na yung ano ko. Ito yung dinner ko. Tapos, lagyan ko ng ano yan mamaya. Gulay. Tapos, dito naman yung lunch ko. Ito yung ano ko. Baon ko. Yan. Gulay. Sarap ang gulay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Ang ulan ay walang katapusan. Pero at least hindi snow, di ba? Kasi ang temperature ngayon medyo ano eh, above 0 degrees, kaya hindi naka-snow. Saka ito yung live ko. Yan o. Tsaka gustong manood ng live na nakaharap lang sa harapan namin. Yan yun, araw-araw, 24/7. Prepare tayo sa ating baon. Ito yung una. Pero ano, samahan ko to ng boiled egg. Mag-ano ako ngayon, mag-boiled egg. Yung isa.
Gulay tayo guys para healthy. Bawal magkasakit. Bawal magkasakit. So, yan na yung baon ko. Parang ano lang ah, parang bata ah. Ito yung dinner ko mamaya. Tapos ito yung lunch ko mamaya. Pero magdagdag ako nito ng itlog na boiled. Tsaka ito, may natira akong tocino kanina, isama ko dyan. O, di ba walang sayang? Tubig natin, syempre. Tubig para healthy. Itong malaking ano, bottled water. I mean, water bottle ko pala. Yan, ubos yan hanggang mamaya. Boil tayo ng itlog. Egg. Yan. Then, para hindi magalit si Mrs., linisan natin yung mga kalat natin. Kasi mahirap na. Palagi yung naglilinis kaya ano yun, mababad trip yun pag magdumi-dumi tayo.
Mamaya, magugutom ako mga ano eh, alas 4. Eh, mag-ano ako, magbaon. Sliced bread. Sliced bread. Tapos ito, peanut butter. Para, ito lang. Dalawang piraso lang. Para may pang snacks mamaya. Parang bata lang, no? <laughs> Naalala ko yung ano, elementary pa ako. Ito yung baon ko palagi. Yan. Tapos, pasok natin sa Ziploc. Ziploc. So, meron na akong baon. Pang snacks. Hintay na lang ako sa ano, sa boiled egg ko. Tapos, ano na eh, 11:05 na. So, mga maya-maya, alis na ako. Ay, nako. Napakatahimik dito, grabe. Kaya, pag mamimiss mo talaga yung pamilya mo, sobrang mararamdaman mo talaga. Lalo na mga anak mo. Tulad ko, mga anak ko, yung dalawang anak ko, nasa Pinas pa. Lalo na yung babae kasi, ano yun eh, 6 years old pa. Iniwan ko yun, 3 years old.
Palaging nagtatanong kung kailan daw ako uuwi, kami uuwi, kailan daw sila kukunin namin. Sana next year makuha na namin. Tapos ano, wala nang oras ikwento ko yung ano, paano ako nakarating dito, paano kami nakapunta dito ng misis ko. Mula dyan sa ano, Pinas. Para at least ano, di ba? Kung may mga idea yung iba. Pero ngayon, naghihigpit na yung Canada eh. Di tulad dati. Pero kung mga skilled talaga, pwede yun. Tapos, mag-aaral ka ng mga masters, mga ganyan. Pero, mamaya na yan. Mahabang kwentuhan. Ayan yung ano namin, oh, live. Live ko. Ayan. Message yung ano, mama ko. Tulog na daw yung mga bata. Salamat sa Diyos, may ano na, may ilaw na sa amin. Simula nung nagbagyong Tino, 3 weeks ago. Ngayon, nakabalik na yung ano, kuryente. Grabe yung baha sa amin. Grabe. Kaya, nag-ano kami dito ni Mrs. Naghingi ng tulong. Kasi first time na nabahaan talaga yung grabe yung baha sa barangay namin. Kasi tabi kami ng ilog eh. Daming mga bahay na nawala. Pati ano namin, mga pangkabuhayan ng mama ko, nawala. Nawasak. Pero mga babait yung mga katrabaho namin, mga Canadian, tumulong. Nag-ano kami ng konting, kung sino makakabigay ng ano ba, konting little amount para may pamasko sa mga kababayan namin dun sa amin. Tapos tulong na rin sa mama ko. Kaya salamat. Salamat sa mga nagbigay. Malaki man o maliit, parehas lang yun. Basta galing sa puso, di ba? God is good all the time. Yan ang palaging tandaan natin.
Grabe, ang daming pagsubok sa buhay. Kaya kapit lang talaga, dasal. Dahil walang imposible sa Kanya. O sige, bago tayo <laughs> magkaiyakan dito, pambihira. Bawal kasi ano, bawal mag-emosyonal, ako lang mag-isa. Na, tapos na, kulong-kulo na yung ano, itlog. Ito pala yung ano ko, oh. Ito yung picture ng kami, magpamilya. Yan, oh, yan, mga anak namin. Saka si Mrs., ako. Ay, nako. Miss na miss ko na sila. Sobra. Tapos ito, patayin na natin to. Ana. Ito na guys, ang baon ko. Oh, ang cute tingnan. May itlog, may gulay, may kanin. Okay. Larga na. Pwede nang bakbakan sa trabaho. Alis na tayo guys. Alis na tayo. Ulan pa rin. Mga 12:30, kain kami doon ng lunch hanggang alauna. Tara na. Let's go sa go. Uy, ulan malakas.
Ay, ano ba yan? Uy. Pero minsan, mas gusto ko rin yung ano, minsan yung snow kasi hindi ka nababasa eh. Ay. Next week, may snow yata. Pero ano, okay na. Naka winter tires na ako. Tara na. Tara na. Sa December, gusto kong ipasyal si Mrs. sa ano, sa Quebec. Sa Old Quebec City. Maganda kasi doon. Romantic yung ano ba, yung lugar. Sana. Pag-usapan namin mamaya. Deserve ni Mrs. na ano, kasi masipag yun eh. <laughs> Deserve niyang ipasyal sa mga romantic na lugar. May mga mura naman na hotel eh. May nakita akong mga ano lang eh. Mga 100 yata. $100 per night. Lakas ng ulan. Kung nag-snow, kung ano to, kung yung temperature is mababa ay wala. Puting-puti na to. Dito kami nakatira sa ano, sa north side ng St. John. Trabaho ko nasa west. West side.
Tahimik. Maninibago ka pag galing ka sa Pinas. <laughs> Lalo na pag galing ka sa mga ano, malaking syudad sa Pinas, di ba? Dito, konti lang yung kotse. Iharap ko yung camera para makita niyo. Dito muna tayo. Aray. Uy, ulan. Dito tayo guys, pasok na sa work. Ay. Time in muna tayo, time in. Yung pangalan ko, ba't nawala? Dito pala sa taas. Sino kaya naglipat nito? Yun.
Timing, alas 12. O sige guys, salamat. Salamat, salamat sa lahat. Ingat, ingat, amping. God bless.